Dalawang beses sa isang linggo kung magpa-hemodialysis si Imelda na mula pa sa Urbiztondo. Ito na ang naging takbo ng kanyang buhay mula nang malamang mayroong chronic kidney disease 3 taon na ang nakalilipas.
Meron po ako kasing ano, yung dalawa ko kasing kidney, hindi na nagpa-function. Meron po akong chronic kidney disease stage 5.
Sa dalas ng dialysis, magastos daw ito para sa kanila. Mabuti na lamang at libre niya itong nakukuha sa Pangasinan Provincial Hospital sa tulong ng PhilHealth.
Ang gastos ko po kasi ngayon dahil nga PhilHealth ang indigent ko, ano lang, pamasahe lang. Ang inaano ko, tsaka yung gamot na pang maintenance. Tsaka yung mga nurses dito, mabait. Mabait sila, maalaga sila sa amin. Yun lang, ano. Tapos parang magpamilya-pamilya na lang kami dito.
Kada araw, umaabot sa 40 pasyente ang nagpapahemodialysis. Sa buong probinsya naman, mula Enero hanggang Hunyo ng kasalukuyang taon, nasa 3,700 pasyente na ang nagpapahemodialysis sa Pangasinan Provincial Hospital.
So dito po sa atin sa Pangasinan Provincial Hospital, naki-cater natin yung from different municipalities. And dito po mismo sa siyudad ng San Carlos, yan, yung mga pasyenteng galing po dito at saka sa labas, naki-cater po natin yan.
Sa Pangasinan Provincial Hospital, mayroong 13 machines o stations ang hemodialysis center. Plano ngayon ni Governor Ramon V. Guico III madagdagan pa ang mga hemodialysis centers sa buong probinsya.
Ang target po actually ng Province of Pangasinan is to put up hemodialysis centers sa lahat po ng district hospitals po. So we have six district hospitals po kasi pangpito po doon si PPH. So currently meron na po tayong dalawa out of the seven. So meron pa po tayong ipapatayo na five.
Pag natapos ito, 13 seaters ito, 13 stations, malaking maitutulong para sa mga nagda-dialysis dito sa ating probinsya, no? Lalo't yung mga malalapit dito. So, yung malapit na ito matapos, 60 to 70% na ito.
Bukod sa Pangasinan Provincial Hospital, may hemodialysis center din ang Urdaneta District Hospital. Lima pang district hospitals ng lalawigan ang papatayuan ng hemodialysis center ngayong taon. Ito ay sa Bayambang District Hospital, Western Pangasinan District Hospital, Eastern Pangasinan District Hospital, Lingayen District Hospital, at Mangatarem District Hospital. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.